Happy New Year mga kapatid! Nokskie Vlog. Ngayon, nandito tayo sa Wheeltek, Santa Cruz, Lubao, Pampanga para ipakita mga kapatid ngayong twenty twenty-four itong Suzuki Raider one fifty. So makita natin bagong kulay na naman or bagong decals na naman ito. Kaya iikutan natin at alamin natin yung cash price and installment dito sa branch na to. Pero bago yan, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click nyo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod kong videos. And patuloy nyo kayo follow sa aking Facebook page na Nokskie Vlog. Huwag nyo rin kalimutan na i-like and share yung ating mga video para marami pang mga kapatid natin ang makapanood nito. So, God bless po. Stay tuned tayo dyan. Dito ulit tayo sa Wheeltek, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Ito yung nakita natin mga kapatid. Dito tayo sa may bagong looks ng Suzuki Raider one fifty F I. Ayan yung uh, latest color niya. Bale, twenty twenty-four model na to mga kapatid. Yung decals niya dito, ito agad napansin ko. Parang flame ang sign pero kulay blue. No, tas black. Yan, tas yung mags din niya, ang ganda din. Ayan, no, parang royal blue. Pati sa likod. Fairings niya din sa gilid, ito yung Suzuki D O H C four valve. Yan, yung Suzuki Advanced Twin Spar frame, tsaka yung Raider R one fifty. Tapos six speed, then yung liquid cooled. Tapos dito naman sa kanyang head ay merong nakalagay na Hyper Underbone, then yung F I na uh, logo dito. Ayan, tapos dito naman sa front, ayan, Yung logo ng Suzuki na very premium, no? Tapos ito, matte gray siya, no? Pati dito sa may side na to, may matte gray siya. Yan yung combination pala nito. Matte gray tsaka glossy black. Ayan. Yung fender niya, glossy black yan. Ito yung disc brake niya. So same pa rin sa dati mga kapatid. Ganito yung style. Naka-wavy design din na malaki. Ayan. Tapos naka dual pot caliper na kulay black dito. Tapos telescopic fork sa harap. Tapos naka-Showa na pala to mga kapatid. Ayan, no? Showa yung kanyang telescopic fork. Kaya magandang klase mga kapatid. Meron pa siyang uh, design dito, no? Ayan. Tapos sa fender, very sporty mga kapatid. Tapos makita natin yung motor na to, kaya tinawag na King of Underbone mga kapatid dahil sa kanyang uh, design, body design niya ay napaka-slim. Then napakaganda sa aerodynamics, kaya napakatuli nito, no? Ayan yung kanyang radiator dyan. Makikita natin dito, oh. Laki din. Ayan, may clutch yan. Ito naman yung lever niya. Ayan, sa preno. Tapos sa gauge, ito, syempre naka-digital panel na yan. Andiyan na yung information na pwede nyo makita mga kapatid. Hindi lang natin ma-operate dahil wala tong battery. Then maganda rin yung kanyang ignition, no? Naka-shutter lock key na rin. Ayan, oh. Pwede mo pang i-lock to. Yan, oh. Gaganyan pa yan. So goods na goods to para sa akin, no? Tapos yung mga switch na dito, ito, yung kanyang high and low. Then meron pa siyang bukasan at patayan ng ilaw, ayan. Tapos yung turn signal light switch, busina dito. Then sa kabila, wala tayong makikita kundi yung electric starter na dito. Then yung kanyang throttle, ito. Yan, napaka smooth. Tapos napakababaw lang. Kaya kung gagamitin mo to mga kapatid, konting piga mo lang mga kapatid, aabante agad to. Tapos ito mayroon siyang bar end. Ayan, kulay glossy black. Pati dito sa kabila. Then dito sa side na to, ayan, meron siya na namang logo dito ng Suzuki. Then ito ay meron siyang pocket yan dito, no? Ayan, sinususian pa yan. May mailalagay ka pa dito. Mga bimpo mo pwede, tapos mga barya pwede dyan. Tapos yan nga, yung design na ito mga kapatid ay very nice mga kapatid sa aerodynamics. Meron pa siyang mga screen, no? Para sa air ventilation sa makina. Pati dito, open yan. Ayan. Kaya hindi siya masyadong mainit mga kapatid. Tapos ito, meron pa rin siyang kickstarter, no? Ayan. Yung ibang motor wala na. Ito meron pa mga kapatid. Tapos sa tapakan sa preno sa likod, ito.
Napakaliit lang din, pero maganda yung pagkaka-design. Tapos yung foot peg sa driver, ayan, napiflip din, no? Tapos alloy din siya. No, ang ganda ng design, no? Yan yung maganda sa ganito dahil pagka tumumba yung motor natin, matik siya gumaganyan, no? Tapos pagdating dito sa muffler, yun, same pa rin naman ng design, pero yung heat guard niya rito ay kulay silver, no? Pati yung tip niya silver. Then sa likod, disc brake din to mga kapatid. Ito naman ay naka single pot caliper. Tapos ang tatak ay Tokiko. Ayan. Ayan yung disc niya, wavy design din, pero mas maliit ito sa likod. Ito yung gulong niya, makita natin, no? Tubeless na. Harap at likod pala nito. Ayan, ang ganda. Tapos yung ilalim niya, napakalinis din, no? No? Tapos sa taillight, ito. Taillight niya, ito naman hindi pa siya L E D, no? Pati yung signal light. Uh, halogen bulb pa rin. Pero napaka-slim talaga ng uh, motor na to, no? Makikita mo naman dito, oh, napakanipis. Pati yung fender niya. Ito naman, flexible. Then meron pa yung ilaw dito sa kanyang plate light. Then may Suzuki pa dito ang sticker. Tapos yung grab bar niya, ayan, napakaliit lang din. Matte black finish yung kulay. Then sa upuan, ito, napaka-slim din ng upuan. Tapos saktuhan lang yung lambot, no? Hindi siya malambot, hindi siya din siya sobrang tigas. So sakto lang to, mga kapatid. Dito manipis na mga kapatid sa O B R, no? Ito yung kanyang shifter. Ayan yung stock na shifter na ito. Yung iba, pinapalitan to mga kapatid nung aftermarket. Tapos makikita naman natin dito yung kanyang gear. Ayan. Uh, bali one down, five up po. one, tas neutral, two, three, four, five, six. Ayan. Tapos side stand, ito naman. So okay din, napakalambot, oh. Ayan, responsive siya. Then center stand, okay din. Tapos yung sa angkas pala, ito, no? Ayan, napiplip din. Tapos very sporty yung pinaka-bracket. Glossy black naman to. Tapos yung framing niya dito, kitang-kita pa dito, oh. Ayan, oh. Frame ng Suzuki Raider, no? Tapos sa swing arms din niya, napakalaki din. Ayan, oh, heavy duty. Napakatibay na ito mga kapatid, no? Di basta-basta ang gawa ng Suzuki dito. Tapos ito pala yung busina niyan, makikita nyo dito. May cover pa nga siya, oh, ayan, oh. May protection pa siya. Tapos yung makina, ayan, sisilip natin. So four valves mga kapatid. Napakalakas ng motor na to. So mga gustong Kumuha ng mga ganitong uh, motor, no? Ayan. So, may choice ulit kayo na kulay ngayong twenty twenty-four. So, alamin natin yung kanyang cash price and installment dito sa Wheeltek. Ayan, ipa-flash ko na lang mga kapatid, no?